Good morning mga lakapat, mga kalapatids. Papainom muna ako ng aking mga breeder, ah, mga inakay o aking mga breeders. Ginagamit ko guys, minsan-minsan, no, kahit two times a week, gatas. Lalo-lalo yung mga may mga may mga inakay. Kasi nakakadagdag din to, no. Ginagaya ko lang din yung isang vlogger. Ayan. Mahirap mag-video pag solo lang. Yan, minalagyan ko ng ano, gatas. Tapos, lagyan ng tubig. Ayan. Ito, lagyan ko na rin to. Malapit na rin mapipisa to sila. Ayan o. Speedbird to. Bigay sa akin ni Tol J R Manibo. Ayan. Ayan. Opera line. Gatas ng anak ko to. Pagalitan na muna ang aking asawa. <laughs> Pero okay lang, mabait na yun yun. Mahirap pag walang tagahawak. Nako. Ayan. Ito pa nalaglag. Ayan, ano ako sila. Oh. Ayan, makatulong. Dagdag, bibigay ng gatas para malusog yung inakay nila. Ayan. Yan ang inakay. Stock na tubig. Uh, uh, stock na tubig. Kailangan ko rin minom ng tubig. Ibius pag-adapt sa panunaw to. Galing Japan, bili ko sa Japan to. Ayan ang Ibius. Binabackupan ko yung aking mga inakay.
Kinakain na nila. Ayan, inom kayo. Ayan. Ito kailangan hugasan dahil marumi. Sa iniiputan nila. Hindi ko kasi nilabas. Ayan. Ayan. Nakikigaya na ako sa isang vlogger ng yung isang fancier na ganyan ginagawa niya. Mis, sa kanya naman inahalo na sa pagkain. Ito sa akin nilalagay ko na lang sa ano, panubigan nila. Ayan. Pair number six. So, pair number seven. At sa kanila is pair number five. Ito, ongoing pa yung itim ko. Ayan yung itim. Mga borga ko itim. Ito speedbird to. Pair number two. Ayan. Opera line. Tapos ito naman yung aking saddle. Ito anak nila. Ayan. Lagyan ko lang ng peninumin nila. Ito pair number twelve. Yung brown. Ito red bar na may pagkadan. Ayan. Ito anak nila. Malusog naman din anak nila. Ito si Clacker. Tacloban to. Fourth overall. Guarpa. twenty nineteen. Ayan. Siki. Ayan, si Kirat.